Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-usapan muli natin itong DIGIDO Philippines. So, nagawa na natin ito ng review at ilang beses na din po tayo nagbigay ng update. Pero until now, marami, marami pa rin po ang uh, uh, nagrereklamo tungkol po sa kanila. Si Digido ay kasalukuyang umabot na po sa more than one million yung total number of downloads nila. So, ibig sabihin, napakarami na po ng umutang sa kanila. Isa sa mga strategy na ginagamit ni Digido ay yung zero percent interest fee sa inyong first loan. At uh, pwede kayong umutang up to ten thousand. Pero mostly, uh, naglalaro lang po sa five thousand to seven thousand ang binibigay po nila sa first loan. Oo nga, zero percent, wala talagang uh, interest. Pero guys, yung uh, first loan po ninyo ay na, parang ano po yan ay, mm, uh, parang pain lang po yan nila. So kapag inulit niyo po yan at nag-reloan kayo, baliwala po yung uh, zero percent interest na binigay nila. Kasi sa second loan or sa reloan, bawing-bawi po yung binigay nilang ano, uh, zero percent interest. Napansin kasi ng karamihan sa kanila na mga loan shark na online lending, which is uh, dito sa atin sa Usapang Loan at Online Lending, si Digido ay kinoconsider po natin hindi lang loan shark, super loan shark. Pag sinabing super loan shark, so sila ang nangunguna sa lahat ng mga loan shark. So, ang uh, mga strategy nila, dahil tayo, kapag umutang, ninety-nine percent sa atin ay nagre-reloan talaga. Aminin man natin o hindi, pero yun po yung totoong nangyayari sa mga umutang sa mga uh, online lending, lalo na sa mga loan shark. ninety-nine percent doon sa mga nagbibigay ng uh, zero percent interest, kasi hindi lang naman Digido, mayroon pa O L P, mayroon pa MoneyCat, mayroon pa Kibiko, nagre-reloan. Kaya bawing-bawi talaga. At isa pa, uh, yung mga umutang, lalo na pag first time, magugulat sila sa sobrang bilis ng proseso at mahahawakan agad nila yung pera na inutang po nila. So para sa kanila, it's uh, parang uh, worth to reloan. Hmm. Na hindi lang titikman yung uh, strategy ni, ni Digido or kahit sinong super loan shark na nagbibigay ng zero percent interest. Uh, so, ang, ga- ang ginagawa, nagre-reloan. Hindi nila alam na umpisa na pala yon sa kalbaryo na mangyayari sa buhay nila.
Pag napasok kayo sa mga super loan shark na online lending app, hindi, hindi or mahihirapan na talaga kayong lumabas. Para kayong nakulong sa isang uh, cage na yung susi ay naitapon malayo doon sa pinto na kailangan gumawa ka pa ng diskarte para makuha mong muli yung susi at mabuksan yung cage na yon. Parang ganon ang mangyayari sa inyo. At karamihan talagang nahihirapang makalabas. Nasa isip palagi natin na ayaw nating masira yung ano, yung uh, uh, reputasyon natin, magandang reputasyon natin, yung iniingatang reputasyon natin. Kaya gagawa tayo ng paraan para mabayaran yung ano, super loan shark na nautangan natin. Pero dahil wala ngang magpapautang ngayon, so saan ka kukuha ng pambayad? So doon din sa mga loan shark. So na nalagay sa alanganin yung uh, budget ninyo, yung financial ano ninyo, status ninyo. Dahil nga nabaon agad. Alam nyo guys, kung uh, uutang kayo sa mga loan shark at super loan shark, within one month, wala na. Lubog na talaga kayo sa utang. The following month, mahihirapan na kayo. So by the way, si Digido po ay gumagawa ng mga strategy para talagang makapag-pautang uh, sa mga tao, la, lalo na yung mga inosenteng tao na walang kaalam-alam about online lending app, about loan shark, about data privacy uh, violation. Si Digido po ay mula noon hanggang ngayon, hindi natin rekomendado dito sa ating YouTube channel dahil po sa sobrang laki po ng interest nila at yung processing fees din. Yung first loan lang ang mayroong benefits at advantage, pero pag inulit mo pa yan, humanda ka. Ihanda mo na yung sarili mo dahil mahihirapan ka talagang bumangon. Dahil nga sa sobrang laki ng uh, hahabulin mo para mabayaran nyo po sila ng full. Tapos kinuha mo pa sa ano, sa ibang ula. Dumami na tuloy yung ula mo. Hirap ka nga sa pagbabayad ng isang ula lang. How much more kung nagiging dalawa, tatlo, apat, lima. O, di ba? Sigurado talagang hindi ka na makakabangon. Para kang na knockout, para kang nasuntok ng isang boxing, boksidor. Oo. Kapag napasok po kayo sa mga super loan shark. At uh, based po yan mismo sa mga experience ng ating mga uh, viewers dito sa ating YouTube channel, na kadalasan sa kanila ay sising-sisi talaga kung bakit sinubukan pa nila na umutang sa mga online lending app. Lalo na yung mga nag-o-offer ng zero percent interest at yung uh, uh, pumindot Hindi napigilan yung kamay pumindot doon sa mga ads na ang nakalagay doon ay ang liit-liit lang ng interest at ang uh, uh, term ay sobrang haba, matagal, one hundred eighty days. Pero sa reality, hindi po totoo. Kaya guys, dito sa kay Digido, alam ko, lahat ng mga umutang sa kanila, ninety-nine percent ay sising-sisi at ayaw na pong ulitin. Kaya para sa mga hindi pa nakautang at hindi pa nadaanan ang inyong newsfeed sa ads ni Digido, parang awa niyo na, huwag niyo pong subukan dahil kapag kayo po ay napasok at nakulong sa cage ni Digido, mahihirapan na kayong lumabas na hindi masisira ang inyong reputasyon at hindi kayo guguluhin at hindi kayo uh, haharasin at hindi kayo tatakutin. Lahat ng lumabas po ay talagang nasira ang buong pagkatao at magandang reputasyon na matagal na po nilang iniingatan. Sa inyong lahat po na mayroong hindi magandang karanasan kay Digido, i-share niyo po ang video na to para malalaman din ng mga kaibigan at kakilala ninyo at hindi din po sila magiging biktima gaya ninyo na nahihirapang uh, lumabas sa pagkakulong sa cage na ginawa ni Digido. At yun yung sirain ang uh, uh, family budget mo, sisirain yung uh, um, magandang reputasyon mo at sisirain yung financial status mo. Nasira na nga, sinisira pa lalo. At hanggang ngayon, marami pa po ang nagiging uh, biktima nitong Digido na hindi pa rin nakakaahon, hindi pa rin nakakabangon dahil po sa sobrang laki po ng nawala sa kanila. Maraming salamat po sa lahat at sana po ay mayroon kayong natutunan. Again, si Digido po ay hindi magandang utangan. Super loan shark po ang uh, tingin natin sa kanila. Ang review po natin dito, kaya layuan nyo po at huwag ninyong subukan kahit yung uh, zero percent interest fee. Kung sakaling nasubukan nyo na at your own risk, huwag nyo na pong ulitin. Huwag na kayong mag-reloan para hindi po kayo malagay sa alanganin. Shout out po sa lahat ng mga viewers natin. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe Usapang Loan at Online Lending para updated kayo sa mga bagong reviews namin ng uh, mga iba't ibang online lending app. At hindi din po masira yung magandang reputasyon ninyo. Hindi din po masira yung uh, budget ninyo. At hindi rin po masira yung uh, financial status ninyo. Shoutout sa aking thirty-two thousand subscribers. Maraming salamat po sa walang sawang suporta at sa aking mga members. Again, maraming salamat sa patuloy na panunood ng aming mga videos. Kung mayroon po kayong uh, gustong reviewin namin o re-reviewin, i-comment nyo lang po sa video na to o sa, kahit sa ang video namin para uh, magawan din po natin ng review or re-reviewin muli natin yung O L A na yon at mabigyan natin pansin. At siguraduhin po na sigurado po na mabasa namin yan. Again, sa mga nanonood na minsan umaalis na lang na hindi nag-comment, pakisuyo pong mag-comment po kayo sa mga videos na pinapanood ninyo para po malalaman namin na kayo po ay nandoon sa video na yon at mapapasalamatan namin. Hanggang sa muli po, maraming salamat. Paalam!